Ikinalugod ng mga senador ang pagkakapanalo ng Gilas Pilipinas kontra China kagabi. Magkakasama ang mga senador na nanood sa laban suot ang kanilang t-shirt na may nakalagay na West Philippine Sea. Kabilang dito sina Senate President Juan Miguel Zubiri, Senate Majority Leader Joel Villanueva, Senator Sonny Angara, Senator Bong Go, Senator Pia Cayetano at Senator Bato de la Rosa. Ayon kay Senator Go, gusto nilang ipakita ang pakikiisa at walang tigil na suporta sa ating koponan at sa buong sambayanang Pilipino. Sabi naman ni Senator De La Rosa, ito ang pinaka-importanteng laban ng Gilas sa FIBA at ang panalong ito ay para sa lahat, lalo na sa mga mangingisda na nalalagay sa alanganin ng buhay sa West Philippine Sea. Inilarawan naman ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang pagkapanalo ng Gilas laban sa China na pinakamatamis na pagkapanalo sa lahat. Makikita rin sa video kung paano nagdiwang ang mga senador nang magpaulan ng three-point shots si N B A at Gilas star Jordan Clarkson. Sinabi naman ni Villanueva na dapat lang i-commend ang Gilas dahil sa mahusay na pakikipaglaban.